Ini garay namin guys Lubog na guys Yeeew Yeeew Hey guys, garay namin guys oh Hei, lalim na guys Doon ka nga, don, don ka ba? Doon kita Loh, lalim Yeeew Hei, garay namin guys oh Doon ka, mauna ka, mauna Mauna ka ba para sokat Sukatin natin guys baha na yan guys hanggang doon na yan guys o oh. o oh. karahin namin guys may dagat na kami may dagat na kami guys o oh. saan lang ka saan yung tubig patingin hanggang saan o oh guys hanggang oh. tuhod na guys Guys. Hey. So guys, kaya punta tayo dito guys. Kaya may naggawa ng truck. Kasama namin guys. Hey, ay, alo. lalim. Shit. Ay. Hey. Oh. Ay. Hey guys, oh. Oh, hanggang tuhod na yan. Manarap tayo ng hito. Kaya ang ano guys, nag chinsuil oil. Chins yan nila guys. Kahit ulan, chinsuil pa rin. Kayod mga marino. I Amin. Mean. Guys, hello. Guys, Ayan. guys. Sa nangyari dito guys. Oh, libre tobe guys. Kahit mag-washing na dyan. Uh Oo. -oh. O oh, guys, o. Oh. Ayan guys, uwawashing yan guys. Eh, libre tubig. <laughs> o oh, guys. O. Oh. O. Oh. May mahirapan guys. May mahirapan yan, o. Oh. Tang, eh. O. Oh. O. Oh. Sipag naman yan. Woo! Gabi ba? uy ya udah besar kan